Hello guys. Hanapin ko yung suki ko ngayon.
Kung ako sa'yo, yan ako kukuha nito.
Yung binibilihan ko ng longganisa.
Hi, ma'am. Pili na.
Nasaan na kaya yun?
three hundred.
Hindi ko na alam anong pangalan. Hindi ko lang.
Ito talaga bumibili pang T V.
Hindi ko na mahanap yun.
one hundred po isang tao. Yan, mga sagala ko. Ito, seven. Hi, ma'am.
Ito ba yung galing sa Pampanga? Na matamis?
Kapampangan ni Ari doon.
Hindi ko na kasi mahanap yung dati kong suki eh.
Ah, si Aling Sol?
Oo.
Dito, ma'am, pwesto niya.
Pwesto ni Aling Sol ito?
Kapampangan.
Talaga?
Kami, ma'am, nagtitinda.
Asan na siya? Anong sakit?
Nagka-cancer kasi siya. Pero ngayon okay na.
Hello guys, ito yung gustong-gusto namin, no? Ito.
Kami lang nagtitinda.
Ah, ilang taon ko na itong suki.
Ito yung pork, ito yung chicken.
Since two thousand. Pork ito.
Yes, ma'am.
Nakita ko din. Magkano isang ganito?
one hundred.
one hundred. Dalawa. Ito yung chicken. Thank you. Ayan, ano pa ba? May balot kayo?
Wala ngayon.
Ay, wala.
Next week, ma'am. Last week meron eh.
Sige. Yan lang guys. Thank you. Nahanap ko. Ito yung matagal kong hinahanap na. Pero wala na daw yung nagtitinda. Thank you for watching.